Ay, good morning mga kababylab ko. Kagising ko lang. Bali, samahan niyo ako, magpapalaundry ako ngayon kasi nung 24, nasaraduhan kami ng laundry shop, cut off na daw. Kaya ngayon ka tayo magpapalaundry. Kagising ko lang, pero babangon ako mga kababylab kasi aalis ako, punta ako ng SM at saka diretso na ako sa bahay ng kaibigan ko sa Tanauan, kaya samahan niyo ako. Kasi magpapalinis din ako ng kuko. Wala kasi yung nag-service sa akin. Gusto ko sanang magpa-foot spa, eh kaso lang hindi naman niya ako pinupuntahan. Kaya baka mag-parlor na lang ako. Gusto ko sanang magpa-foot spa sa kanya. Tsaka linis ng kuko. Tara, arat na mga kababylab ko. Baba tayo. Saan ba yung ano ko? Ito yung mahiwagang bag ko. Umuulan-ulan pa ata. Ano ba yan? Kabebelove. Paano tayo? Wala. Nakalimutan ako kabebelove. Pasok muna natin yung mga cars nila, ano nila at Tana, at baka maulanan kasi. Hindi ko alam kung pwede ba siyang ulanan ano. Ito mga kabebelove.
Ambon yata, boy. Hindi, wala.
Baka mamaya maulan nandito, di na umandar. Mahal ata to. Hindi ko alam kung anong presyo nito. Regalo ko ng lolo nila. Ayan mga kabebelove ko. Naantok pa ako mga kabebelove. Pero kailangan nang bumangon kasi para marami na tayong magawa kasi yung kaibigan ko magpapasama din sa SM. Bibili daw ng sapatos yung anak niya. Kaya from SM Calamba, diretso na ako ng Tanauan mamaya. Samahan niyo ako. Try natin na i-house raid yung kaibigan ko <laughs> para maiba naman ang content ko. Kaya abang-abang lang mga kabebelove para <laughs> salakayin natin siya. Sana pumayag yung asawa niya, yung boss daw niya yung asawa niya. <laughs> Papaalam tayo para mag-house raid tayo. Sana pumayag. Ako kasi ayokong i-house tour yung bahay ko kasi hindi pa naman tapos. Wala pang tiles yung rooftop ko eh. Pwede naman. Pagtiyagaan nyo na. Walang okrayan kumbaga. Hindi naman kami, ano, mahirap lang kami. <laughs> Kaya pwede naman next time, next content natin yun. Para maiba naman. Yun lang mga kabebelove. Abangan nyo yung mga ibang upload ko kasi aalis ako ngayon. Tapos magpapa-parlor ako para makapagpalinis. Tapos magpapa-laundry ako. Mamaya ay mga kabebelove ko. Bye. Good morning.